Si Samuel nagalit kasi humihingi ang Isra- mga Israelites ng hari. At sinabi ng Diyos, pabayaan mo sila. Di ba ang talagang ang Diyos gusto niya talaga siya ang hari. Siya naman talagang hari. Sinusunod ng mga Israelites ang Diyos, nananagana sila. Pero pag sinusuway nila, nila ang Diyos, talagang maski maliit na bansa, uh, nagagapi sila. In the present time, nakikita natin, ang Israel nananagana sila. Maliit, again, maliit na bansa, pero pinapakita pa rin talaga ng Diyos ang kapangyarihan niya. Dahil physically pinili ng Diyos ang Israel. Physically. But spiritually, we are one of the chosen. We are the modern Israelites, spiritual Israelites. No, so kailangan talaga nating mamuhay ng kaayon sa kalooban ng Panginoon. Merong Diyos na dapat tayong sundin. At tayo ba, balik ko yung tanong kanina, tayo ba ay merong Diyos sa mga actions natin? Sa Psalms, Psalms one sinabi, "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly." Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Kailangan natin ang Diyos sa buhay natin. Huwag tayong kukumpiyansa. Huwag tayong padadala sa pressure ng buhay ngayon. Napakahirap, mataas ang bilihin. Huwag tayong padadala doon sa mga gusto nating pangarap. Kasi lahat ng tao ngayon eh, pera ang gusto eh. Wala namang tao talagang hindi na mo problema sa pera. But we are Christians. We are a chosen generation, sabi nga ni Sister ano kanina. We are a chosen generation. Umakto tayo kung ano tayo. We are the ambassadors of Christ ngayon dito sa mundo na ito. Huwag nating hayaan na mawawala ang pagkakataon na mahayag ang salita ng Panginoon doon sa mga kasama natin, katrabaho natin, kamag-anak natin. Kasi yun ang paraan na binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon upang ma-share natin ang kanyang kagandahang loob sa atin. We are saved by grace. We have accepted gift God has given to us. At kailangan natin ipamahagi yon. Mga anak ng Diyos, sa panalangin kanina sinabi ko, bigyan tayo ng bukas na kaisipan, bukas na puso, na ang tatanggapin nating salita ng Panginoon, maisapuso natin, maisapamuhay natin. Hindi na panahon ng pagre-relax ngayon. Sabi nga, we are at the end times. Marami ng mga pumapasok na hindi natin uh, iniisip na mangyayari. Pero ang isa lang ang talagang totoo dyan. Kailangan natin ang Diyos. Isasadsad tayo hanggang sa huli. Kailangan natin siya. Wala nang iba.